So nandito na tayo mga kabayan. Dami ng mga aso na nagtatahol mga kabayan. Ayan. Tara. 19 daw kaaso dito mga kabayan. 19 kaaso ang nandito mga kabayan ang nakabantay. Ayan po mga kabayan, dito po yung mga inaalagaan nila na baboy mga kababayan.
Baboy yan.
Baboyan. Dito baboy din dito ta?
Baboy na tanan oo.
Da baboy manda?
Mga layon, layon na
Dira ya, baboy manda?
Oh.
Dito tayo mga kabayan.
Ito baboy man to.
Una, dito muna mga kabayan. Ipapakita ko po ano. Ah, laki ng mga baboy mga kabayan. Ilagaan nila ni Tito, oh. Nila ni Tita. Ano? Ano po? Grabe, ang dami. Laki oh. Kita mo. Oh. Parang platining to, no? Patining na to. Parang buntis na yata to mga kabayan.
Mm.
Ah, ang dami oh. Ilan oh? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Allah. Grabe mga kabayan, ang laki. Grabe mag-alaga nila ni Tito. Oh. Ah, ito, meron ng anak mga kabayan, oh. Ito, meron ng anak, oh. Dito ka. Nan, may mga anak na pala dito mga kabayan. Dito pa mga kabayan, oh. Ang dami ng mga anak, oh. Oh, ikot kayo sa kabila din. Meron din sa kabila. Ang dami, no?
May tubig, wala ka tubig.
So, nandito pa mga kabayan. Meron pa dito. Grabe po mga kabayan, no? Kita-kita nyo po, ang laki-laki ng mga baboy mga kabayan at daming mga, ano, bata at dami silang ano, patining mga kabayan. Oh, may kada ito. Oh, dami pa, ano, no? Ang dagko, no?
Gumana na gani na, magagmay pa ni.
Ikaw lang giniga, ano to? Ikaw lang giniga alaga.
Oh.
Grabe, ang galing talaga ni Tito mag-alaga po ng baboy mga kabayan. Dami pa yung patining, no?
Oh, sa Brasil eh.
Ha?
Brasil.
Ah.
Hala.
Brushin mga kabayan ang patining nito. Ayan po.
No.
Butaka nga dako dako. Butaka nga dako dako. Butaka nga butaka dako dako.
Kabayan, no? Mga kabayan, no? Kita nyo po yung butakal, oh, yung anay.
Look. Nagdako sa iba.
Ang laki, parang sinday na ito. Sobra pa. Oh, grabe, laki, no?
Dugay pa eh.
Ari pa na dia, ari pa, ari pa to. Ari pa di gina, de. Ara?
Pakabit lang basi kung Ato to may tao.
Lada ano yung buli tao?
De?
Nagwa na na pungkuan siyang iban.
Ano pong kuan asalag? Mm. Ito pa to na. Da, may mga unod na tanan niyo.
Tas inday.
Ninyo?
Dami silang mga ano, oh. Mga idik mga kabayan, no? At meron din dito mga kabayan, no? Ayun, no? Dami, oh. Iba-ibang kulay yung baboy, oh. At meron dito mga ano, mga kabayan. Mga patining sila, oh. Yun, oh. At yung mga anak nila mga kabayan, oh. Dami, oh. Si Tito lang talaga ang nag, ano, o dalawa sila dito. Ha? Ang dami, oh. Ito pa, oh. Meron pa din mga kabayan, oh. Laki, oh. To, buntis ito, to, no?